Alam mo ba? Mga Mars, mga Sisterettes, mga ate ko, excited na ba kayo sa Pride Month? Hindi lang ito isang buwan para sa fashion at fiesta. Ang Pride Month ay pagdiriwang ng kasaysayan, kultura at pagkatao ng LGBTQIA+ community. Mga taong matatapang na patuloy na lumalaban para sa pagtanggap, respeto, pagkakapantay-pantay at pag-ibig. Ang Pride Month ay nagsimula dahil sa tinaguriang Stonewall Riots noong June 1969 sa New York City, kung saan lumaban ang mga LGBTQIA+ individuals sa police harassment. Ito ang naging simula ng Global Pride Movement. Kaya tuwing Hunyo, ginugunita ito bilang panahon ng tapang at pagbabago. Sa Pilipinas, ang unang Pride March ay ginanap noong 1994. Ito rin ang kauna-unahang Pride March sa buong Asia. Dito nagsimulang magsama-sama ang mga LGBTQIA+ na Pinoy upang ipagdiwang ang kanilang pagkakakilanlan at karapatan. Ang Pride Month din ay tungkol sa pagpapaalala na ang lahat ng tao, anumang sexual orientation o gender identity, ay may karapatang mabuhay ng malaya at walang takot sa diskriminasyon. Ayon sa mga pananaliksik, maraming LGBTQIA+ ang nakakaranas ng mental health issues dahil sa stigma at hindi pagtanggap ng lipunan. Maraming LGBTQIA+ advocacy groups sa Pilipinas gaya ng Metro Manila Pride, Galang PH at Love Yourself Incorporated ang patuloy na gumagawa ng paraan para mabigyan ng plataporma ang mga boses ng komunidad at mapalawak ang kaalaman sa gender equality. Tuwing Pride Month, may mga Pride March, talakayan, film screenings at iba't ibang aktibidad na naglalayong itaas ang kamalayan sa mga isyong kinahaharap ng LGBTQIA+ community. Kasama na rito ang pagkakait sa SOGIE Bill Rights na hanggang ngayon ay di pa naipapasa. Ang Pride Month ay hindi lang para sa LGBTQIA+ community. Ito ay pagdiriwang din ng allyship, mga taong hindi kabilang sa komunidad pero kasama sa pakikibaka para sa pantay na karapatan at pagtanggap. Ngayon, alam mo na!